Yung Beltranco, eighteen thirteen. To A-level. A-level itong uh, nasa gitnang ito. Oh, A-level. Then Marta. Oy, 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 oy. Mga dati natin kasama yan. fourteen thirteen galing sa Matnog yan. Driver Salazar. Ayan. Shoutout kay Sir uh, Driver Salazar. Oh, seven two two. seven two two papuntang Tayabas yan. Doon pipila yan. Second trip ng uh, L R T yan. Kami naman second trip dito sa Talipan, pa L R T. Yan, shoutout at good morning mga katiket yan. Second trip kami dito sa Talipan, pa L R T. Ito ang first trip, five one two, alas uh, dos kwarenta ang alis. Kami naman ay alas tres, twenty twenty minutos lang ang uh, intervalan dito sa Talipan, Pagbilao, Quezon, papuntang uh, Buendia. Yung mga pasakay dyan, gising, gising, gising na kayo. Pumunta na kayo dito sa Talipan Terminal para makasakay kayo ng maagap at makarating sa Maynila ng maagap. First trip natin ay dumadating yan alas singko. Second trip, five thirty to six sa Buendia. So, A-level, ano, A-level. Daming A-level. Yeah. Del Monte Motor Works. A-level. Ayan, kasama yung mga tracking. Ito, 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 no, nagmamadali. Antonina, Tiger. Oh, may bago na rin Tiger Antonina, oh. Air condition. Peña Francia. A M B, A-level din yan. A M B. Shoutout kay Sir uh, Joel Fresco, Jover Rosales, Jason Pagkatuan, Nelmar Monasterial. Yan, good morning, good morning. No, may blinker ah. R M B.
Scania twenty. Raymond R M B, dami ring R M B bago. So, Peñafrancia. Ay, Sarog, Sarog. Nakatikit, nakapila na po yung uh, first three five one two. Raymond Volvo. Saint Jude, Scania. Ayan yung mga tracking na magagandang uh, busina. Ayan oh. Dumadaan na. Bobis. R B Volante. Yan, relax, relax pa mga takbo ng mga bus ngayon. Wala pang masyadong pasahero sa Kabikulan. Yan, tamang oras pa rin yung kanilang uh, tinatakbo. Yan, mga tamang oras yan, yung mga daan alas alas dose hanggang alas tres. Yan, daanan ng mga biyaheng uh, galing Bicol yan. So yan, umulan na po, umulan na dito sa Talipan. Ingat-ingat sa pagdadrive ating mga driver. Uh, umulan na. Yan. Sunod-sunod ng Bicol ni Saro. So yan mga katikit, nasa Tiaong na kami sa Lalig, sa bus stop. So kakaunti ang pasahero. Madalang ang pasahero. Wawalo pa lang yung sakay namin. Yan, tapat ito ng uh, Jollibee, itong uh, bus stop sa Lalig. Madalang, madalang, Biyernes. Saka yung mga galing Bicol, madalang pa rin ang pasahero. Ah, konti pa rin ang laman nila, relax-relax lang yung takbo nila. Hindi pa masyado hataw at busy. Mga galing Bicol na bus. Ito Alps, oh. Alps, Yutong, Heidegger. Ah, marami rin Alps sa, ano, sa Bicol. Hanggang sa Matnog na rin sila, Matnog. Naga, Legazpi, Tabaco at Matnog. Yan, madami na rin uh, sasakyan pauwi. Yan, oh. Pauwi ng uh, Bicol. Yan, mga trucking. Yan.
So itong uh, nakalawang ito, ito ay bypass ng Tiaong. Ang labas dyan doon sa Lusacan. Ito namang uh, diretsong ito. Yan. Yan kanan. Pag dumiretso ka, yan ang bayan ng Tiaong. Diretso sa bayan ng Tiaong yan. Kung ayaw mong matraffic, yan, dyan ka sa bypass. Bawal din naman ang truck at bus dyan sa araw. Dyan sa bayan ng Tiaong. Walang nakakadaang dyan uh, truck at bus. Yung bababa Santo Tomas, Santo Tomas dyan Malengke. Santo Tomas. Palengke, palengke. Yun, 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 yun.
Oh, Buendia na, Buendia.
Yan, nasa Buendia na kami. Nasa Buendia na. Yan. Kami naka five nine na, five nine. five nine forty-nine. forty-four na sumakay.